Dito po tayo, unang-una sa pwesto ni Madam Ate Mina. Ito po ang kanyang uh, tindera, si Kay. Good morning, Madam Kay. Morning, Kay. Medyo pumapayat ka na ata.
Tumataba nga.
<laughs> Si Sir naman, eh, lumalaki yung katawan.
<laughs> Lumalaki rin yung ulo.
Uh, uh, Ma'am Kay, anong ampalaya to?
Mestiza po yan, tersera.
O, tersera. Ito, ah, tersera lang po to. Magkano yung ganito asking price?
twenty.
twenty. Ayun, segunda yon.
Good. Good na ng may-ari yan.
Oh, good yun. Eh, yung good na, ano natin, sisa?
Eh, pag ganyan kaliliit, eh, natutuloy lang yan ng fifty-five.
fifty-five, yan.
Patola na yan. Ay, may kukunin pala ako isa.
Itong upo na to, anong upo to?
Balag.
Balag.
Ano to? Ah, twenty-five ba?
twenty-five. Itong patola natin kinis.
twenty-five.
twenty-five. Ay, yung palikpik. Ito may palikpik ko.
Yung palikpik natin eh, thirty-five.
thirty-five. Meron ka rin ano, yung siling panigang na good na good.
Yung good na good, thirty.
thirty. Eh, yung mustasa natin.
twenty.
twenty, yan. Yan, dito po yan kay Ate Mina. Si Ate Mina yung busy sa loob. Maraming salamat, Madam Kay.
three fifty lang yun ate.
Wala kang sitaw?
Nabili na po yung sitaw namin.
Ano yung sitaw natin kanina?
Yung mahabang berde, one ten.
Negros?
Mega.
Oh, mega. Magkano yung mega natin ngayon? Oh, yung mega na sitaw natin, mega yung maganda, good, one ten. Okay, salamat ulit.
Thank you. Nangawit pag kami nakatayo. Kailangan talaga naka...
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa mga kaibigan at masisipag nating farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February first, araw po ng Huwebes. Unang araw nito sa buwan na ito ng Araw ng Mga Puso. Kaya advance happy Valentine na po sa inyong lahat. Muli po, samahan niyo po ako sa pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako sa mga kaibigan kasama natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price. Take note po, asking price lang po ang ating tatanungin, hindi pa po yan ang final prices.
At bago po natin gawin yan, kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po habang nanonood tayo, pindutin na po natin ang subscribe button. Kung gusto nyo naman pong ma-update ng mga presyo ng gulay natin wholesale by bundle dito sa Baksakan, pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan nyo na po ang mag-update. Dito tayo sa pwesto ni Ate Juliet. Yan, nakita ko yung kaibigan kong maganda, sexy, si Jackie, napakaganda.
three twenty lang.
Si ano po, kapatid ni Kuya, ala, ala daw.
Ayan si Ate Juliet. Good morning, Ate Juliet.
Hello.
Ate Juliet, ang dami mong bisitang magaganda. Oh.
Ay, oo, syempre. Marami kami ngayon.
Ayan na.
Puro magaganda yan.
Ah, kagaganda. Mga kagulay natin, ano?
Yes.
Sang
three twenty lang talaga.
maraming mga local na sibuyas si Ate Juliet, oh, kagaganda. Oh.
Magkano tumatawad?
Ay, twenty na lang tawad sa ano malalatin, sili.
Isang buriki, sampung, ki, uh, sampung kilo, three hundred.
Eh, cash yun eh. Yun na, seven thousand eh, binibigay agad yung pera, no?
Ayan. Ayan po, napakaraming bumibili kay Ate Juliet. Itong si Jackie, ang tanongin natin. Jackie, anong mais to? Dilaw?
Ano po yung dilaw?
Magkano yung dilaw natin ngayon?
Eh, ang asking lang po, di sa eight.
eighteen. Maganda talaga si Madam Jackie. Madam Jackie, ano ba to? Bataw ba to?
Gary.
Hindi po. Si, ano po yung singkamas?
Ah, singkamas pala. Magkano yung ganyan?
Gawin mo rin twenty.
Eh, eighty po asking.
Bunga pala ang singkamas, ngayon lang nakakita.
Ito, ito.
Ay, yung good na good nating siling panigang.
Sili pa na ganyan po, twenty lang natuloy yan.
Magkano direct?
twenty, yan. Busy-busy po si Ate Juliet ko. Dito may nakita ko sigarilyas. Abes, ay magkano yung sigarilyas natin?
Ako, yan ang hindi mabili, bagsak.
Pero magkano ang turing?
Ano lang, thirty, forty lang ito yan.
Ang laki ng binaksak nga dati, nasa isang daan, ninety ngayon.
O dati, seventy, sixty.
Ngayon, thirty. Ay, yung okra.
Okra, forty na lang ata.
forty din. Bumaksak din, ano? Okay. Nahihiya pa sa video. Ayan, oh, ayan, talaga itututok ko sa iyo.
Mababa ang okra, ala na magsi-order.
Ayan. Oh, ayan. Okay, salamat. Dito po tayo sa ating madam na araw-araw gumaganda daw siya. Ayan. Talaga naman gumaganda. Medyo hindi na. Dati kasi nakatabing yung buhok niya. Ngayon, unti-unti niya nang pinapakita. Dahil sa paglapit ng Valentine Days. Yan. Oh, ilang araw na lang, labintatlong araw na lang Valentine. Ngayon, ngayon kamay naman nakatakip, hindi buhok. Yan. Madam, magaganda kahahaba ng sigarilyas mo. Magkano ba yung ganito?
O, forty ang asking, four hundred per bundle. Saan galing po to?
Ilocos po.
Ay, kaya pala malalaki, no?
Imported po yun.
Eh, yung luya nyo po. Ay, hindi pala, akala ko luya. O, pa, pa pala, akala ko eh, luya, yun.
Paa po yan, paa.
Itong Sultan po.
Bell pepper po, yung malalaki po, ninety.
ninety, eighty-five, yan, kagaganda. Eh, yung ano natin, madam, yung ano, yung Suprema, kalabasa.
seventeen po yung medium.
Ayun, narinig ko na naman yung bahaw niyang boses. Dam, malapit na yung February fourteen, dapat wala na nakatakip pa. Ayan, salamat po. Po tayo ngayon sa isa natin sa Kadoro nagtitinda ng pechay, pati ng mustasa, galing pong Peñaranda. Sa, sa, sa nagtatanong po ng number, uh, kay Sir Anton Baltasar, ito po yung sinasa, tinatanong nyo.
Ilang bundle yung dala mo?
Tatanong po natin yung kanyang pangalan at ang kanyang telephone number. Ayan. Good morning, sir. Sir, ah, ito yung laging maraming tindang pechay at mustasa na galing Peñaranda dito sa ating baksakan.
Django pa lang po yung dumating pero mamaya marami.
Sir, ito, may sita muna, ano muna na sila. Magkano sila natin ngayon?
two fifty po.
two fifty. Pero mamaya may pechay tayo, mustasa.
May peche po, isang daang bundle po mahigit.
Yan. Sir, may nagtatanong sa iyo ng, ano, eh, ng pangalan mo, yung number mo. Si Sir Anton, sir. Sir, ito na, sir. Sir, pakiano nga.
Pangalan ko po ay Leonardo Ordonez, taga Gabaldon po ako, pero
Oh, hindi yung kilala sa iyo dito, yung pangalan.
Junjun.
Yun, yun, yan, yan. Si Sir John John, bali si Ordonez siya, Leonardo. Ah, John, ah, ba, pwede ba natin may kuha yung number para ano?
Ako po, pwede po.
Yan, sige yan, nanonood siya eh.
zero nine two nine
zero nine two nine, four zero zero, two one seven two.
four zero zero two one seven two.
Yan, Sir Anton. Ayan po yung number ni Sir Junjun. R.
zero nine two nine four zero zero two one seven two.
Yan. Yan. Sa lahat pa pong gustong kumuha ng pechay o magbaksak ng pechay dito kay Sir Junjun, pwede po, ba sir? Yan. Na.
Daang bundle po, daang bundle po tanggap, tinatanggap.
O, daang bundle ang kinukuha niyan. Ngayon po, naibigay ko yung number niya. Kung gusto niyo magbaksak, tawagan niyo na po para pwede natin baksakan. At pwede rin po tayo magpa-reserva para bumili. O, sir.
Pag mag, pag may order po, lahat po ng pang magaganda, pang mall, tina, ay tinatabi ko.
Ayan. Kasi quality po kasi yung ano niya eh. Pag nakita niyo mamaya yung pechay niya, mamaya babalikan natin. Good na good. Papakita ko sa inyo mamaya. Sir John, magkano itong kamatis natin ngayon?
sixty-five po.
Ayan, mahal pa rin ang kamatis natin ngayon, pero malalaki, no? Ayan. Sir John, babalikan kita mamaya para sa peche mustasa.
Nako.
Ayan. Sir Anton, ayan po. Medyo nalimutan ko po. Dalawang araw ko na pong nalilimutan. Ayan, nakuha na natin.
Mamaya po marami.
Ayan. Dito naman po sa kanyang mahal na ina, si Ate Bioli. Ate Bioli, anong kamote yan?
Eh, kamoting puti po.
Kamoteng puti. Magkano yung kamoteng puti natin?
Eh, twenty-five po kako, kaya lang tinatawaran ng twenty-three.
twenty-five. Iba-iba klase yung ano natin, kamote. May puti, may dilaw, may orange pa, may ube pa, ano.
May ubi, generic.
Yan, madami. Yan.
Okay, salamat. Bagets na bagets si Ate Bioli ko. Yan ah. Salamat. Dito tayo sa kapatid ko. Sinabi mo kasi, yan ah. Ala na, nagta... Si, huli ka mo eh. Yan, tuloy. Eh, tinakpan ulit agad ngayon. Yan. Makukuhanan ko na sana, kaya lang, nabig, nabigyan ng tip, nabigyan ng tip. Alamin po natin yung ano, kay Ate Mayan yung kanyang mga tinda o yung presyo o asking price. Tandaan nyo, asking price lang.
Ha?
Ah, Ate Mayan, murado ba to, di ba?
fifty bigay ko sa'yo. Opo, murado.
Ma- magkano yung murado natin ngayon?
Bigay ko na lang po ng thirty.
Renta. Ate Mayan, sabi galing murado mo, ang dami.
Sa Aliaga po.
Aliaga. Eh, yung luya natin.
Ayan po, fifty na lang po.
fifty. Yung panigang mo.
Oo nga, sabi ko nga sa inyo, eh, kaya sabi ko sa kanila. Ah, thirty lang po.
May panigang din siya, oh. Yung panigang mo, Ate Mayan.
Yung panigang po, ayaw po sa sampo.
Ay,
Ayan yung best friend mo, nakita na lang kayo dito.
ay, my friend. Best friend. Sabi ko, huwag ka masyadong naglalakad, best friend.
Oh, baka po umano na dito eh.
Kaya naman sinasabi, ihatid kita mamaya, tatanong ko muna yung gulay dito. Masipag tong best friend ko nito, ayaw magpaawat eh.
Opo, the best po ito, si best friend Amber.
Oo. Dito may nakita tayong sigarilyas na maliit. Kasi na nakita natin malaki, mahaba. Kay ate ano yun? Kay ate... Ate Mayan, magkano sigarilyas mo?
Ha?
Sigarilyas.
Sigarilyas po natin, sixty po, hindi ko na.
sixty. Tapos meron din siyang, ito, sitaw na berdeng-berde.
Eh, baka may kapang ka na lang.
Yung sitaw mong berdeng-berde.
one twenty po.
one twenty. Ano sitaw yun?
Ah, ano po yun, yung may cutex yun eh.
Ah, may cutex. Ano ba yun? Makisig ba yun? Eh, yung kamatis natin ngayon, magkano?
Natuloy po natin yung kamatis sa sixty-five.
Ah, medyo may kamahalan pa rin, pero bumababa na. Yan. Salamat, Ate Mayan.
Okay.
Okay. Dito naman sa Tokayo ko, may kamoteng ube. Yan nga, alamin natin, ha. Dami. Tanong natin yung presyo. Good morning, Tokayo. Tuk- Tokayo, magkano yung ube natin ngayon?
twenty-five.
Yan. Et, anong ano to, talong?
Mucho. Boss Mario, sa'yo na tala.
Mucho. Magkano si Mucho?
thirty, thirty.
thirty. Meron din siyang siling Taiwan. No? Yung Taiwan natin ngayon, Tokayo.
one forty, one fifty.
Eh, medyo ganun pa rin presyo. Ano, ano to? Anong sitaw to?
Ah, ano yan? Megastar.
Megastar. Magkano Megastar, Tokayo?
ninety.
Yan. Salamat, Tokayo. Ang masipag at pogi kong Tokayo. Ay, kaganda ng ano. Kasi, kasi ng tindero.
Tingnan mo, saan ka ba nakikita, nakikita ng tinderang napaka-sexy? Ano? Ayan lang, gaganda. Magkano ba yung pechay natin ngayon?
twenty-five,
Eh, bakit ang sexy mo yata ngayon, ah?
Huwebes eh.
<laughs> Magkano yan? twenty-five? Napaka-sexy, oh. Eh, yung, yung papaya natin.
Sampung piso po.
Eh, yung mustasa mo?
Wala po akong
Wala ka. Okay. Yan. Pabutin mo ng ganyang itsura hanggang Valentine, ha? Nako, maraming may in love. Hindi ko na kinukunan. Baka maraming may in love, eh. Dito kay Madam Lorna. Good morning, Madam Lorna. Madam Lorna, anong talong to?
Propelica po.
Ayan, Propelica. Magkano yung Propelica?
Ah, forty po asking.
Oh, napakamura pa rin talaga ng mga talong natin. Isa sa mura ngayon yung talong. Ito, mistisa ba to?
Opo.
Magkano yung mistisa?
Ano po, seventy po.
seventy, seventy. Ito, ito, pipinong berde na tunay.
Opo, thirty po.
thirty, yan. Maraming salamat. Dito, alamin natin yung presyo ng Sophia ni Ate Nene, pati itong upo. Ate Nene, magkano yung Sophia natin ngayon?
Sophia, thirty-five.
thirty-five. Ano ba itong upo na to? Balag ba to?
Oo, kaya lang matandang puno.
O, magkano to?
Eh, fifteen na lang.
fifteen, one hundred fifty. Eh, yung sigarilyas natin?
Ayan, fifty.
fifty, mababa talaga. Eh, yung okra mong magaganda, oh.
Okra, fifty.
fifty. Yan, isa sa masipag nating uh, sakadora dito. Maraming salamat. Alamin nga natin dito yung ano, eh, sa presyo ni Madam Ilaw itong presyo ng mga local na sibuyas na puti. Sa ngayon po, very good naman. Wala akong masyadong nakikitang uh, mga imported na sibuyas na puti. Puro local po. Alamin natin yung local at yung puti. Good, good morning, Madam. Madam, magkano yung pot, puti natin local ngayon?
Ay, good morning po. Ngayon po, three hundred po.
O yan, napakababa.
Kaya lang po matumal.
Pero matumal nga, pero maganda naman, no? Quality, oh.
Opo.
Ayan. Eh, yung pula natin.
Yung pulang klase, eh, pababa din po siya, five fifty.
Magkano?
Tinatawaran pa po yan sa five fifty.
O, five fifty. Mura lang talaga.
Opo.
Alam ko, mga ito pa na ito, maaari na malapit ng storage na na may mga sibuyas, no?
Opo. Nag- mag-o-open na daw po yung next week.
O, mag-open na yung storage next, next week. Kaya yan.
Para nga po, kawawa po ang magsasaka.
Kaya nga eh. Kaya tangkilikin po natin yung mga local natin sibuyas. Kawawa naman yung mga kaibigan natin farmers. Tingnan niyo po, magaganda naman yung mga sibuyas natin na local kung tutusin eh. At saka malasa, ano? Malasa. Okay, salamat.
Yan, napakarami pa rin pong kamatis, lalo na dito kay Madam ano, Tintin. Pero ang presyo natin ng kamatis, sixty, sixty-five, seventy. Wala na pong eighty, eighty-five. Bumaba naman ng konti. Dito kay Ate Santa ko, ang dami niyang ano, papaya. At saka isa sa maganda dito sa pwesto ni Ate Santa, yung mga okra. Ano? Pag may okra siya, panigurado po yun. Good na good ang ating okra. Kasing good po ni Elaine. Ayan. Tanong natin po. Ate Santa, magkano yung okra natin ngayon? May nagtatanong kasi ng okra mo, magkano daw yung okra mo? Asking price.
Conforme sa itsura eh.
Yung pinaka-good.
Pinaka-good, ang pinakamaganda, ang hinihingi namin, doble singko, hinihingi namin.
Yung kasing ganda mo ah. Oh, doble singko. Yung kasing ganda po daw ni Ate Santa, doble singko. Eh, yung Bulacan White natin.
one eighty lang yan.
eighty. Medyo bumaba na rin. Dati nasa one hundred sixty, seventy.
Mariposa lang yan.
Oh, ayan, mariposa. Pero ano na rin, bumaba. Dati sa one twenty.
Yung kahapon, yung Bulacan, benta namin, kaya lang maganda talaga.
Oh, pero bumaba na rin. Dati nga sa one fifty, ngayon one hundred na. Bumaba na yung sitaw.
Bumaba. Dati nga, isang daan.
Oh, ayan, mababa na po yung mga mga variety ng sitaw. Yung mariposa, yung long yard, yung negros, yung mega, Bulacan White. Eh, yung papaya natin. Sampo. Mas mura. Yan. Ayan po, kamukhang kamukha niya po yung maganda niyang apo. Ah, salamat, Ate Santa. Ay, yung sigarilyas mo pala, ang dami. Oh. Kagaganda, no? Ayan, mura din yata, no? Bumaksak. Oy, <laughs> tingnan nyo, from one hundred ninety, eighty, ngayon, fifty, forty. Ayan ang asking price. Bumaba po ang presyo ng sigarilyas, ng sitaw. Yung kamatis, medyo bumababa na rin paunti-unti. Salamat, Ate Santa. Po, todo pa rin ang supply ng ating kamatis dito. Bumabaha pa rin ng kamatis. Kaya nga lang po, ang presyo natin nasa sixty, sixty-five, yan, ganyan. Dito sa pwesto ni Consi Aris Kayala, wala si Sir Aris, yung kasama niya ang tatanungin natin. Kaganda ng patolang finish, oh. Ayan, sinagot, twenty-five daw. two hundred fifty ang patolang finish. Ayun tayo ang natantanong natin. Boss, magkano ang Taiwan ngayon?
One four, boss, one four.
one four. Medyo bumaba ng konti. Ayan, oh. Kaganda naman, oh. Oh, kaganda.
Ayan, marami pang dumadating na kamatis. Tandaan niyo po ang pagtatanong natin ng mga asking price ng ating mga kasamahan sa Kadoro dito. Halos pare-pareho lang din po sila. Kaya lang po, inuuna ko, pag yung marami, doon ko po tinatanong. Pag may konti lang naman at bihira yung ganung ano, tinatanong ko na rin. Ito, katulad nito, may nakita ko na ispatan akong patolang palitpik. So, magkano yung patolang palitpik natin ngayon? one forty? Isang bundle yon? Napakamura naman, ah. Napakamura ng patola natin. Eh, magkano na po yung sampalok natin, madam?
Ano po, seventeen, eighteen po.
Oh, seventeen, eighteen. Ito na medyo umangat. Dati fifteen. Yan. Salamat. Yung kaibigan natin magmamani, oh. Alamin na natin kung magkano yung presyo ng mani niya. Boss, magkano na yung mani natin?
eighty, eighty ang kilo.
Oh, napakamura pa rin magtinda nitong pogi magmamani. Mahilig po siya magtinda ng mani, pero wala siyang hilig sa mani.
Hilig tayo sa mani. Shout out sa mga followers ni Idol.
Ayun. Eh, ang kalabaw natin nga na mangga.
Yang kalabaw natin ere, ang per box natin yan, twenty kilos, one five.
Yan. Ang katapat lang niyan, ano, ah, bagoong pati Red Horse.
Bagoong. Red horse.
Pwede na, nagkatalo na.
Yes.
Eh, yung ganito natin, sultan natin, ano,
Kaso na natin, twenty-five, two fifty per bundle.
two hundred fifty, yan. Eh, yung berat natin, may berat ko.
Berat, two hundred.
two hundred. Puro pampulutan yung tinda nito eh.
Puro pampulutan yan, oh.
Kaya, kaya, kaya masarap kainuman to. Pag kainuman mo to, maraming ihanda sa iyong pulutan. Oh. May, may special na pulutan pang hiharap sa iyo yan. Pag nakainuman mo. Salamat, idol ah. Dito may nakita kong ano, pipinong puti. Kaya lang di masyadong maganda. Oh. Magkano yung pipinong puti natin ngayon?
Po?
Pipinong puti magkano?
Ay, nag-a-asking po ng twenty.
twenty. Ayan.
Wala pa naman pong bawas.
Ah. Itong miracle, di ba miracle to?
Opo.
Magkano po?
Ay, nag-a-asking po ng ano, twenty-seven.
twenty-seven, yan. Iba-iba kasi ang variety ng ano eh, ng kalabasa. Mayroong miracle, may Sophia, mayroong Bella, mayroong Suprema. You know, patola may palitpik, napakasarap po nito. Asking po twenty, ganyan. two hundred. Yan, dito po yan kay Ate Ini. Kay Ate Ini Bongabong. Ay, bibigyan daw ako ng patola. Salamat, Ate Ini.
Ay, thank you po.
Yan.
Andito na naman po tayo sa pwesto ni Madam Gladys. Every week po, once a week, kailangan ma-update po natin yung mga gulay ni Ma- Ma'am Glad. Talaga naka-program na sa atin yan. Every week, isang beses natin po siyang i-upload. Kasi siya lang po ang isa sa pinakamalaking may tinda ng gulay bagyo dito. Ayan po. Blooming na po si Madam Glad kasi malapit na yung Valentine eh. Good morning, Ma'am Glad. Good morning, Sir Jano. Sir, saan ba ang date natin? Kaya, nag-isip pa lang? <laughs> Palengke. Yan. Ma'am Glad, magkano ngayon yung repolyo natin?
one eighty,
one eighty po isang bundle. Eh, yung ano natin, yung sayote, three fifty.
three fifty,
Ito pong carrots, six hundred, kagaganda oh. Itong patatas natin, seven hundred. Magkano po yung per kilo ng broccoli? eighty. Ang ganda oh. Dito po sa cauliflower, seventy. Siyempre po, may pechay bagyo din siya. Pechay bagyo, two fifty. Yan, tignan niyo naman po yung quality ng kanyang broccoli. Napakaganda pati ng cauliflower. Sitsaro natin, Ma'am Glad. Yung green bell natin, one fifty. Yung ano natin, bell natin na pula, one eighty. Kaga-, kaganda pa ng, kaganda lalaki ng model. And yung lemon, one twenty. Mas malaki ang katawan mo kay ano, doon sa peso nila sa ano, kay, kay, kay gym ko. Tuwing madaling araw doon sa malaking palengke. Etong ano natin, ah, celery.
Celery one hundred, six one twenty, beans seven,
Eh yung lettuce natin bilog.
one twenty,
Romaine natin, romaine. Etong green ice. Yan. Ayan po ang mga presyo ng ating mga sariwang gulay bagyo na bumabaksak po dito sa ating baksakan. Ito po yung entrance. May makita lang po kayo na nakatayo dito na tao ni Madam Glad. Ayun na po ang panat-, pantanda natin. Lumalaki yung katawan mo kaysa kay ano. Ang pangalan nun sa kabila?
Okay.
Cookie. Ayun mo, mas malaki. Ano, nag-gym din siguro to. Tanong pa kita, Madam Glad. Wala naman si Sir Jano. Saan ba ang date natin mamaya?
Wala po, magtitinda lang dito sa bagsakan.
Magtitinda lang. Okay, salamat. Ito po, dive ako. Malaki ang camera yung ginagamit nila. Nag-aano din po sila. Nag-a-upload na ano. Tingnan natin. Ito tayo kay Madam Agnes. Madam Agnes, nakita ko yung bawang natin. Alam ko tataas yung bawang natin eh.
Taas nga yung super white.
Magkano yung super white? Magkano?
fifty.
seven fifty. Yan. Medyo konti lang naman yung angat, ano? Eh yung ano, yung kanso.
Meron tayong six forty, may six
Ito ang gusto ko kay Madam Agnes, medyo uh, nilimot mo na yung imported na local na sibuyas sa puti. Yung sarili mo ng atin, sariling atin. Magkano yung sariling atin? Na
Pula natin, fifty-five.
fifty-five. fifty-five. Napakamura, no? Eh yung ano, yung local na puti.
three hundred.
Ah, balita ko, mag-o-open na yung storage, kaya medyo kawawa na naman yung ano. Ayan na naman, babaksak na naman yung mga imported natin. Okay, salamat Madam Agnes. Medyo pumapayat ka ata.
Pumapayat na ang bumibili eh.
Natanong ko si Madam Gladys kanina kung saan ang date. Eh. Sabi nila dito lang sa palengke. Kayo ba? Saan ba ang date natin mamaya? Ah, sa February fourteen.
Birthday ko pa nga yung February fourteen.
Wow, birthday ba?
Wala namang handa, walang kinikita ngayon.
Eh di, mag, saan nga ang date nyo?
Hindi ko pa.
Secret! Ayan, ayan, Jepos. Secret daw, sabi ng biyanan mo. Secret! Dito kay Sir Edward, may nakita kong magandang pipinong bakla. Boss Edward, magkano pipinong bakla mo ngayon?
Ha?
Gaganto, pipinong bakla.
Eh, twenty-five tawad natin ba?
Ay, tingnan mo, napakaswerte naman ng mga bumibili kay Sir Edward.
Binigay ko na, basal.
Mapagpatawad, mapag ano.
Eh, tinawaran eh.
Yeah, magandang lalaki.
Kinis, thirty.
Finish. Ayan to, finish thirty. Ito ang palaya, ano ba to?
Hindi ako, eh, nabili, thirty-five.
Napakamura.
Matandang puno na eh.
Ang matanda. Salamat, Boss Edward. Dito may nakita akong uh, pipinong puti. Yan. Kaganda ng pipinong puti ni Sir Ading.
Ano ba segunda? Ay, kunin mo na lahat yan.
Boss Ading, ano mong pipino to? Berde, bakla.
Opo.
Berde.
Verde po.
Magkano yung turing natin dyan?
twenty lang po.
Oh, yan. Napakamura pa. Eh, yung puti natin.
Puti po, two five.
two five. Yan. Sa nagtatanong ng pipinong puti, two five. Salamat, sir. Yan po ang madami ngayon dumadating ngayon, mga ampalaya. Yan, dami. Oh. Yan, ayan, ayun, ampalaya. Dito naman yung mga moradong talong. Napakadami ito.
Kuya, yan si Michael yung malalaki na yan.
Magkano na ngayon morado natin, madam?
three hundred po
three hundred. Anong tawag ulit dito?
Ito na malaki pero yan maliliit yan.
Bara, anong variety niya?
Huling,
Domino.
Domino.
huling pake na to eh.
Ayan ang domino. Ito, ah, uh, guapito.
Ayan, hindi yan. Itong dalawa, yung tatlo itong magkakasunod.
Guapito, domino.
Domino. Meron tayong kaneko ngayon, yung bagong labas ng Sunrise. Asan ba yan? Ito, ito.
Ayan, iba-iba ang variety ng ano, no? Pero magkano ang baksak niya, ang turing niya?
three hundred.
three hundred. Yan.
Bukas meron ka.
Dito. Mais na po.
May dalang camera.
Eh, malaki ang ano yan sa...
Labuyo.
Oo. Yung mais na puti, magkano ngayon?
thirty po nabili.
O, thirty, yung puti.
Yung dilaw naman, fifteen.
fifteen. Yung turo natin.
Binili lang rin, six seven, six seven.
Ah, uh, sixty, seventy, yan. Salamat po. Ito, talbos ng ano, ng sili.
Ay, hindi ko
Ah, ah, binila lang din. Okay. Okay. Dito kay ano, kay ano, Ami, talbos ng sili meron siya. Ami, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? ninety. Good na good yan. Yan. Salamat. Yan, nadana naman ako sa pinakamagandang tindera po dito. Pinakamagandang tindera sa ating baksakan, si Madam Rochelle. Ayan, nasa, nasa gilid mo. Ayan, nasa kaliwa mo. Ayan, ganda oh. Ganda niya. Ah. Ito kay Madam Ibiang, oh. Kalamansi niya, oh. one four. Ang kalamansi, one four kay Madam Ibiang. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Ito po muli ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Yan, dito po, ihabol po natin to. May nakita po tayong uh, pechay na napakaganda at mustasa. Dito po yan sa aking ate baby. Kagaganda ng kanyang mustasa at pechay. Ate baby, good morning. Magkano ngayon mustasa natin?
Ay, good morning. Eh, twenty lang asking ko.
twenty. Napakamura yung pechay mo.
Ganun din, twenty lang.
twenty. Ay, anong variety ng ano yan? Ng sitaw?
Teka.
Mega, makay mega.
Eh, nakapag-alis naman na ng eh, one thirty.
Ay, ay, ano yun, ano yun, ito isa. Green?
Eh, ayun mga mariposa.
Ay, mariposa.
Eh, sabi ko one ten yung maganda na
one ten. Okay, salamat, ate baby. Ano? Hmm.
Sa'yo, sige.
Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye.